At sa malamig na hangin ng gabi, may humaplos sa kanya. Napabulong si Lola, "Patay na si Nonoy," palayaw ng lolo namin. Bigla siyang bumalik sa loob ng bahay at sa video call, umiiyak na si Mama at mga kapatid. Hindi pa sinasabi sa kanya, pero naramdaman na ni Lola. Kinagabihan, 2:00 ng madaling araw, nagising si Lola, asawa ni Lolo. Narinig niyang may umaakyat sa hagdan. Kilalang kilala niya ang tunog na yun, yung mabibigat na yapak ni Lolo. Araw-araw niya itong naririnig noon, pero ngayon, wala nang dapat umakyat. Ang mas nakakakilabot, hindi pumasok sa kwarto. Dumaan lang sa hagdan, tapos wala na. Buong gabi, hindi na nakatulog si Lola. Mabigat ang dibdib, parang may gustong sabihin ng hangin. Pag-uwi nina Mama mula sa ospital, pagpasok pa lang ng pinto, sabi agad ni Lola, "Narinig ko si Papa. Umakyat siya kaninang madaling araw." Sabay-sabay silang napaiyak. Doon lang niya nalaman, oras ng huling yapak ni Lolo ay ang oras rin ng kanyang pagpanaw. Hanggang ngayon, tanong pa rin namin, sino yung shadow figure sa ospital? Bakit narinig siya ni Lola mula sa malayo? At bakit sa huli niyang gabi ay parang dumaan muna siya sa bahay bago tuluyang lumisan? Sabi nga nila, ang kaluluwa ng taong puno ng pagmamahal hindi basta-basta umaalis. Baka gusto lang ni Lolo na magpaalam.